Hello, love!
Yes, love.
Kung ang iniisip mo ay, sobrang nai-stress na talaga ako dito, oy. Di ko alam kung ano nang gagawin ko dito, love, oy. Sabi.
Nag-overthink ka?
Oo nga, love, eh. Di ko nga alam kung bakit ko ba iniisip to. Ewan ko sa isip ko. Di ko nga maisip kung ano iniisip ko.
May mga tanong ka ba sa isip mo? Tanong mo po sa akin.
Huwag na lang, love, oy. Baka hindi mo sasagutin yung tanong ko. Baka di ko alam kung sasagutin mo ba ito.
Siyempre, sasagutin ko yan lahat, kahit isa-isa pa yan. Para lang you feel safe, you feel comforted me.
Nahihiya man ako sa'yo, love, oy.
And I wish I could hug you right now. Love, I love you.
I love you too, love. Alam mo, love, natatakot talaga ako, love, na baka mawala ka sa akin kasi iba talaga iniisip ko eh. Kasi nga, sobrang stress ko talaga sa pag, pag-iisip sa'yo. Kaya siguro hindi ko maisip kung ano iniisip ko ngayon, love.
Love, hindi po ako mawawala. Hindi rin kita iiwan.
Bantay ka lang, love, ha. Sana huwag mong pansinin yung mga lalaki na nag-ibid-ibid sa'yo. Saka yung mga taong gustong mag-iring-iring sa'yo. So huwag mong pansinin, love. Alam ko naman na ako lang talaga yung lalaki sa buhay mo. Saka sobrang nagpapasalamat ako sa'yo, love, dahil laging nandyan ka sa tuwing nalulungkot ako. Kaya nag-aabang ako sa tuwing tawag mo, love.
I will always be here for you.
Pasensya ka na, love, ha. Dahil yung iba, ah, hindi one hundred percent na ibibigay ko sa yung pagmamahal. Saka hindi lahat ng oras laging akong nakasagot sa tawag mo. Kasi marami talaga akong iniisip, love, eh. Hindi ko nga alam eh. Saka pala, love, yung ating mga anak, love, malalaki na, love. Titigas na ang ulo, love. Sintigas na ng ulo ng bao, love. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko eh. Hindi ko alam kung ilalagay ko sila sa sako at guyod-guyurin para magtanda. Grabe talaga, love, yung mga anak natin, love, eh.
Hindi naman pwede na laging one hundred percent lang ang binibigay mo eh. Yeah, minsan ten percent ka. I have ninety and I can give you all of that to make it equal one hundred. Siyempre ako din, minsan five percent lang ako. And you have ninety-five and you always give ninety-five.
Oo nga, love, eh. Saka natatakot talaga ako, love, na baka maagaw ka sa akin kasi ang dami talagang mga lalaki na nagko-comment sa akin. Saka nagtatanong si, si Alex, Si Rohel na nagsasabi na sa kanila ka na lang daw. Maraming mga lalaking umaaligid-aligid sa'yo, love. Kaya sana, love, uh, sana ako lang sana yung mamahalin mo.
That's why I love you.
I love you din, love. Alam mo, love, sobrang nagsisilos talaga ako, love, kasi nga ang ganda-ganda mo. Tapos ako, ang pangit-pangit ko. Hindi, ni, hindi ko alam kung karapat-dapat ba ako sa'yo, love. Kasi nga, ang dami talagang nagko-comment sa akin, love, na sa kanila ka na lang daw. Kaya yun ang iniisip ko, love. Kaya sobrang stress ako sa kakaisip ko, love, kung tama ba na ibigay ko, ibigay kita sa kanila. Ewan ko lang, love, hindi ko nga alam. Pero talaga, love, sana hindi ka mawawala sa akin, love. Alam mo, love, pakiramdam ko, love, down na down na talaga ako.
Kaya sa panahong down na down ka, gusto ko alam mong nandito din ako.
Bantay lang ka, love, ha? Bantay lagi.